Alam niyo ba na ang ketchup ay binebenta noon na gamot? Tara, alamin natin. Noong eighteen thirties, ginamit ito ng mga tao bilang gamot o lunas para sa maraming karamdaman. Nagsimula ito kay Doctor John Cook Bennett. Iginiit niya na may kakayahang magpagaling ang mga kamatis at sa kalaunan, ito ay ginawang tableta. Di nagtagal, naibenta din ito sa mga butika sa uri ng nakabotelyang syrup na pinaniniwalaang na may milagrosong lunas. May ilan pa nga na nagsabing pati ang nabaling buto ay kaya raw ayusin at papagaling ng ketchup. Naging patok na patok ang ketchup cure hanggang lumaganap ang peke sa merkado. Ang ilang produkto pa nga ay walang kamatis ni katiting. Dagdag pa dito, lumaganap din ang mga overblown medical claims nito. Pagsapit ng eighteen fifties, mismo mga tunay na doktor ang bumatikos sa mga kaduda-dudang medical claims ng ketchup at wala raw itong matibay na ebidensya. Kaya agad ding bumagsak ang medical na reputasyon nito. At sa huli, iniwan ng ketchup ang industriya ng medisina at napunta sa hapagkainan.